Ito. Sino nakakaranas ng ganitong style?
Ay,
Pero kakain ka talaga dito ng usok. Ayan o. Oh. Masakit sa mata. Pero ito yung gusto kong buhay. Dito, kukunti lang ingredients. Walang walang polusyon. Masaya.
Mahaba ang
Nagpiprito kami ng ano, pang ano namin.
mahaba ang sasakyan ni Albert.
Kaya share ko lang. Ayan. Yung lugar na yun, pwedeng gawin pispan yan pag nagkaroon ng budget. Pwedeng alpasan ng mga hipon o alimango. Kasi yan, lagos yan sa dagat. Ayun, paparoon yan. Paparoon, tapos, yun, dagat na yun. Ha, teka, yung aking piniprito eh. Tapos alam niyo ba, meron ditong magandang lugar. Ayun, magandang bahay na yun. Niyayakag ako ng mga kasama, yung pinsan ko, doon daw kami. Ay, wala na sasarap dito sa pwesto namin, are. Ayan, nagtayo kami dyan ng lamesa. Oh, diyan kami pupwesto. Kaysa doon, may bakod, maganda, mayaman. Mas masarap mabuhay ng normal.